Problemado ang Department of Foreign Affairs kung paano tutulungan ang iba pang mga Pilipinong naapektuhan sa missile attack ng mga rebeldeng Houthi sa isang barko sa Gulf of Aden. Dalawang kababayan natin ang patay sa naturang insidente. Yan at iba pa sa pagbabalita ni Reiniel Pawid.
Umuusok pa ang merchant ship na MV True Confidence nang makita ng US Central Command sa Gulf of Aden malapit sa bansang Yemen. Binomba ito nitong Miyerkules ng mga rebeldeng Houthi bilang suporta sa Hamas na nasa gitna pa rin ng giyera kontra Israel. Agad naman sinaklolohan ng Indian Navy ang mga crew. Tatlo ang patay sa pag-atake. Kabilang ang dalawang nasawi sa 15 Pinoy crew. Meron ding nasugatan.
There are at least two serious injuries. Pero hindi deaths. Burns. So, yes, it looks like the two injured are Filipinos. They are being treated in Djibouti.
Galing daw ang barko sa India at patungo sana sa Jeddah, Saudi Arabia. Daraan sana ito sa Red Sea nang targetin ng missile attack ng Houthi. Tali naman daw ang kamay ng DFA kung paano ito masusolusyonan. Kailangan din kasi ang pakikipagtulungan ng iba pang mga bansa.
Only thing we know is it's not money.
Ang US State Department naman hindi raw palalagpasin ang mga krimen ng Houthi sa Red Sea at Gulf of Aden.
Continue to launch these reckless attacks with no regard for the.
Nagkabati na ang mga Thai at Pinay trans woman na nagbugbugan sa Bangkok, Thailand. Dalawa sa apat na Pinay trans ang inireklamo ng assault and battery. Tig 7,000 piso ang babayarang piyansa ng dalawa na for deportation na. Ang iba sa kanila umalis na ng Thailand matapos ang insidente. Pawang turista raw ang apat na trans na sangkot sa gulo. Kinumpirma naman ng DFA na nadamay lang sa gulo ang Pinay trans na si Ivy Garcia. Kukuha lang daw siya ng inorder na pagkain nang biglang kuyugin.
Inosente lang naman siyang transgender doon, tapos naghanap lang ng transgender na Pinay yung mga Thais, no, para saktan. So they even destroyed his passport. Marami siyang sugat sa mukha. He was brought to the hospital. And nagkaroon na ng reconciliation.
Inurong niya na ang reklamo at binayaran siya ng mga Thai ng 10,000 baht o mahigit 15,000 piso para sa pampagamot. Para sa 1PH, Reiniel Pawid, News 5.